Good morning guys. So, andito tayo sa <laughs> harap ng bahay.
Pula, ah, dilaw po yan.
So, ngayon ang gagawin natin kasi eh tatanggalin natin to rito sa tangkay mamaya. Ah, lagay ko dito sa bilao maliit. Ah, ibibilad natin pagka umaraw. Pero sa ngayon, ang video talaga natin ay ito. So, kung sa isang video natin ay hinarvest natin itong mga gulay at saka itong saluyot o yung tinatawag na spinach na Tagalog dahil meron siyang mga tinik. Ayan, kung nakikita nyo, ayan o. Oh. Ayan, matutulis na yan. Ayan. Ayan po. Ito, ayan. Diba? Ayan, yan, yan. Matutulis na yan. So, para sa kalaman ng iba na eh, makakain yan, eh, puro tinik. So, may style po yan. Tinatanggal yung tinik niyan. So, ganito po ang style ng pagtatanggal ng tinik niyan. Pag tinupi nyo yan, nakikita nyo, ayan. Nakatikos na ngayon yung tinik. So, mas madali mo na siya ngayon matatanggal. Ayan po. So, tanggal natin. Ayan. O, diba? Ayan. So, ayan lang po ang pagtanggal niyan. Kain nyo lang.
Pumasok ka nga dito. Hindi, wala na naman bayad sa Di ba fifty na lang yan? Kuya?
Alin?
Yan.
Kinsi ng patong ko dyan.
Ano kaya? Ay, hindi pa.
Parehas lang yan, hinog na yan.
Ayan. So, ayan guys. So, wala na siyang tinik. Ayan. Tanggal na natin. So, ganyan lang ho kasimple. Magtanggal ng tinik ng
Wala kami pang Pag ano nga ito Parang nagtitinda dito, wala namang bayad ng cake.
saluyot o spinach na Tagalog. So, ito, masarap po ito. Pero sa ilalagay sa mga gulay, katulad ng mga laga-lagang gulay lang, sinabawan sa isda. Uh, masarap to pagka yung gigisa mo kasama ng sardinas. Pwede rin ilagay ito sa munggo, pampalit sa talbos ng kamote. Kung naglalagay kayo ng talbos ng kamote sa munggo at saka ng dahon ng ampalaya, ito pwede nyo itong ipalit.
Nahulog kanina.
So, pera pa doon, masustansya yan. Maraming vitamins at minerals na ano yung saluyot. So, ayan, tatanggalan tayo ng tinik.
Itong mga ganito eh, tiyagaan lang to. Pero yung, tsaka ito kasi, ah, kung sa mga ano ngayon, eh, hindi nila alam to, na nakakain pala to, eh, nakikita na nila minsan sa mga bakanteng lote, na mismo doon sa, kung may garden yung bahay nila, tumutubo to, ginagawa nila, tinatanggal lang to, kasi akala nila, damong ligaw lang. Hindi nila alam, nakakain pala to. So, ayan, tanggalan na ulit natin. Yung bulaklak nito, para din katulad din nun yung spinach na itinatanim talaga na sa mga garden. Parehas lang din yung bulaklak nito. Kaya pag nakakita ka ng ganito, gusto mo, halimbawa, pumunta ka sa isang lugar, may nakita kang ganito, walang tumutubo sa bahay, pwede ka rin, pwede mo rin itong itanim. Kapalit nung kung wala kang makuha nung yung spinach na walang tinik. Pwede mo rin itong itanim yung bulaklak nito. Yun nga lang, pagka magkakain ka nito, mag, uh, gugulay ka, pagtsatsagaan mong tanggalin yung tinik. Kasi pagka yung medyo magulang na rin yung ano nito, sanga, matigas yung tinik, delikado na, masakit na yung makatusok. Pero pagka ganito na yung talbos siya, medyo malambot-lambot pa siya, tsaka madaling tanggalin.
Ano yun, kalahati na?
So ayan po guys, natapos na natin tanggalan yung mga nakuha natin. Ilang piraso lang naman to. Nakuha natin na spinach. So isasama natin ito mamaya pag naglaga tayo nung talbos ng kamote, tsaka yung okra at tsaka dahon at bunga ng ampalaya para mamaya sa sawsaw natin dun sa bagoong. So hanggang dito na lang guys tong video na to. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching at sana may natutunan kayo at nalaman tungkol dito sa gulay na saluyot. Maraming salamat po. God bless.